Sa ating pagsasalita, ang gamit natin English at Tagalog. Tayo ngayon, hindi na tayo straight Tagalog o straight English. Napansin niyo ba o ako lang ang nakapansin?
That's true.
Lahat na po tayo. Hindi na straight Tagalog, hindi na straight English. Kaya talagang nagsiswitch tayo. Bakit ganito? Ipapaliwanag ko din po yan. Okay, hindi na straight Tagalog o straight English. May parts ng sentence na mas magandang sabihin sa English. At ang iba, ang, ang iba naman, mas magandang sabihin sa Tagalog. Totoo po yan. At uh, kung uh, titingnan nyo, papansin ninyo, at yun ang aking pong uh, uh, first degree, ang, ang first degree ko, ang interest ko po talaga ay linguistics. So ito ang inaral ko hanggang sa aking graduate degree. So uh, ito po ang talagang pinagtutuunan ko ng uh, pag-aaral dahil ito ang makakapagpaliwanag kung bakit tayo ganitong magsalita. So many par- may parts ng sentence na mas magandang sabihin sa English at ang iba mas magandang sabihin sa Tagalog. Ah, ito po, kinuha ko ito sa T V Patrol. Ayoko nung gumagawa ng sarili kong example. Gusto ko yung actual. At ka, kinuha ko lang po ito sa T V Patrol. Ganito kasi magsalita, mga interviews, alam niyo naman, sa news. So sabi niya, parang up to the point nagkakaroon sila ng nightmares dun sa mga events na yon. And they keep on coming back. So, natural lang. They were talking about psychological problems of, of uh, young people. Kaya, kaya ganito ang kanyang explanation. So, dalawang wika talaga ang ginagamit natin madalas. So, ang tawag po sa ta- uh, dalawang wika na to, the common term that we use is Taglish or Pinoy style. Ginagamit ko po yan pag pinag-uusapan ang, ang uh, tungkol dito sa, sa style sa translation. Taglish or Pinoy style ang popular na tawag dito. Taglish or Pinoy style. Bakit gumawang ganitong translation ang P B S? Ang Philippine Bible Society, bakit siya gumawa